Ikaw, Bea, ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay Ogie Diaz at sa aming mga kasama. We will see you in court.
Bea Alonzo, we will see you in court. Yan ang matapang na buwelta ni Cristy Fermin. Giyera na! Cristy Fermin rumesbak na kay Bea Alonzo matapos siyang kasuhan ng criminal case for cyberlibel kung saan pati si Ogie Diaz ay kinasuhan rin ni Bea Alonzo. Ito raw ay dahil sa paninira at mga malilisyosong paratang nila Cristy Fermin at Ogie Diaz laban kay Bea Alonzo na kanilang inilabas sa kanilang Chismis Vlog channel sa YouTube. Personal nga na nagtungo kahapon si Bea Alonzo sa Quezon City Prosecutor's Office kasama kanyang manager na si Shirley Kuan at ang kanyang abogado na si Joey Garcia para formal na kasuhan sina Ogie Diaz at Cristy Fermin. Kinasuhan din ni Bea Alonzo ang mga co-host nila Cristy Fermin at Ogie Diaz sa kanilang YouTube channel. Kaugnay nito, ngayong araw, matapang na rumesbak at bumwelta si Cristy Fermin laban kay Bea Alonzo. Sa programa itong Cristy Fermin ngayong araw, dumepensa si Cristy Fermin sa isinampang kaso ni Bea Alonzo laban sa kanila ni Ogie Diaz. Ayon kay Cristy Fermin, public figure daw si Bea Alonzo, kaya dapat raw ay hindi ito umaastang balat sibuyas.
Kaya public figures kayo, huwag masyadong balat sibuyas.
Ngunit, karapatan naman daw ni Bea Alonzo na magsampa ng kaso laban sa kanila ni Ogie Diaz, kaya hindi raw niya ito haharangan.
Pero yung karapatan mo, Bea Alonzo, para magsampa ng kaso laban sa amin ni Ogie Diaz, yan ay hindi namin hinaharangan.
Dagdag pa nga rito ni Cristy Fermin, kung ang pagsasampa raw ni Bea Alonzo ng kaso laban sa kanila ni Ogie Diaz ay paraan para busalan ang kanilang bibig sa malaya raw nilang pamamahayag, aba eh, nagkakamali raw itong si Bea Alonzo kung yun ang akala niya.
Pero kung ito ang naging dahilan para busalan ninyo ang bibig, opinyon at malaya naming pamamahayag ay nagkakamali kayo.
Hindi nagpasindak si Cristy Fermin sa pagsasampa ng kaso ni Bea Alonzo ng cyberlibel laban sa kanya at kay Ogie Diaz. Ayon na kay Cristy Fermin, kung may ginawa raw na maganda si Bea Alonzo, ay papalakpakan niya raw ito.
Gumawa ka ng maganda, Bea Alonzo, patuloy kitang papalakpakan, patuloy kitang pupurihin.
Pero kung meron naman daw itong hindi magandang ginawa sa mata ng publiko, bilang isa siyang public figure, abay, papaalalahanan na tatapikin raw niya si Bea Alonzo dahil bahagi raw ito ng kanyang propesyon at ng malayang pamamahayag.
Pero kapag ikaw ay nagkakamali at sablay ang iyong ginagawa sa mata ng publiko at sa aming panlasa, ikaw ay aming paaalalahanan at tatapikin.
Palaban at hindi nga nagpatinag si Cristy Fermin sa mga kasong libel na isinampa ni Bea Alonzo laban sa kanila ni Ogie Diaz. Ayon kay Cristy Fermin, si Bea Alonzo raw ang nagsampa ng kaso laban sa kanila, pwes magkita na lamang daw sila sa korte. We will see you in court, Bea Alonzo.
Ikaw, Bea, ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay Ogie Diaz at sa aming mga kasama. We will see you in court.
Ayon kay Cristy Fermin, malayo pa raw ang tatakbuhin ang kaso nito.
Pero napakalayo pa po ng tatakbuhin nitong kasong ito.
Kaya ipapaubaya na lamang daw niya ito sa husgado.
Uh, prosecution na po ang uh, husga kung sino sa panig namin ni Bea Alonzo ang uh, nagkasala.